Hello, good morning. Kagigising lang natin. Sarap, sarap pakinggan yung mga huni ng ibon. Tapos nakatingin ka sa madahon na puno. Ang ganda. Meron pala akong ipapakita sa inyo na mga alaga nila dito. Tignan natin, tara. Ito si Max. Good morning, Max. Up. Up, Max. Up. Up. Ayan. Talino yan si Max. Hello, Max. Good morning. Wala tayong food, Max. Mamaya pa yung food mo. Malaki yun, oh. Ngamusta ka, Max? Nilalagay niya yung paa niya. At ito naman si Chubbs.
Hello, Cubs. Good morning, Cubs. Good morning, Cubs. <laughs> Buntis yan si Chubbs, buntis. At merong isa naman dito. Ito si Kuya Randy. At ito, anong pangalan nito, kuya?
Luna.
Ito? Yung maliit?
Fiona.
Ah, Fiona.
Pag.
Ha?
Ang breed niya, Pag.
Pag.
Siya si Fiona.
Fiona. Si Fiona. Hindi sila pinapalabas muna kasi maaga pa at makulit. Makukulit sila pag nakalabas. Good morning ka, Fiona. Sabi mo good morning. <laughs> Si Fiona. At andito yung guard, no?
Sikat ka.
Guard dog. Si Katkat nandun sa kabila eh. Luna!
Luna!
Ayan si Luna girl.
Tawagin mo.
Luna! Ayan. Ito si Luna.
Doberman.
Doberman. Ang guard dog. Ayaw niya magpa-video eh.
Nahihiya.
Ayaw magpa-video na ito ni Luna eh. Ayaw niya pakita yung mukha niya sa camera. Ayun oh. Yun ang ayaw niya. Oh. Mahiyain to si Luna girl eh. Luna girl. Ayaw magpa-video.
Sino makapal sa kanila tumitingin sa video?
Si Max. Yan. Yun yung mga alaga nilang aso. Si Katkat nasa kabila sa may kubo namin. Yun. Maya ulit.
Si Max ang malaki, no? Oh. <laughs> Ayan, ginagawa na. Haba ng dila niya.